Ang Alamat ng Pretzels. Nung ako'y bata pa at nag-aaral sa elementarya, isa lang ang munting hiling ko tuwing sumasama ako sa aking ina sa palengke, ang mabilhan ng pretzels. Pero sa bawat pagkakataon, iisa lang ang sagot ng nanay ko. "Anak, sakto lang ang pera natin para sa ulam." Bata pa ako noon pero dama ko na ang bigat ng buhay. Ang simpleng pretzels na abot kamay sa tindahan ay nananatiling pangarap lamang sa aking mga palad. Doon ko natutunan ang halaga ng pagtitiis. Doon ko pinangarap na darating ang panahon na hindi ko na kailangang mamili sa pagitan ng pagkain at maliit na kaligayahan. Kaya nagsumikap akong mag-aral, nagsikap na makaahon, at hindi ko binitawan ang pangarap na umayos ang aming buhay. Ngayon, tuwing nadadaanan ko ang pretzels, kaya ko nang bumili ng kahit ilang karton. Pero kakaiba ang hatid nitong alaala. Hindi lang dahil bawal na ito para sa akin ngayon dahil sa kalusugan, kundi dahil paalala ito ng hirap at sakripisyo na pinagdaanan namin noon. At doon ko napagtanto, ang pretzels para sa iba ay simpleng merienda lamang. Pero para sa akin, ito'y simbolo ng pangarap, sakripisyo at tagumpay. Ganyan talaga ang buhay, may mga bagay na noon ay minimithi, ngayon ay kayang-kaya na, ngunit hindi na kailangang angkinin. Ang mahalaga, natupad ang pangarap at natuto akong pahalagahan ang bawat sakripisyo ng aking mga magulang. Ngayon, kaya ko nang bumili kahit ilang karton, kahit hindi pretzels na brand, pero bawal na dahil tataas ang sugar ko. Ganyan talaga ang buhay. Minsan, ang mga bagay na dati nating pinapangarap ay kaya na nating bilhin, pero ang tunay na yaman ay nasa mga aral at sakripisyo na humubog sa atin. Bye-bye! See you next issue!